So for today's video, no, papakita ko sa inyo ang naipundar namin na bahay. So ito-tour house ko kayo at papakita namin at kung ano yung ginagawa for today's video. Walang kwenta pero panoorin nyo na lang. <laughs> So papakita ko simula dito sa labas. Ayan. Ayan po yung bahay namin na naipundar namin. Ayan, ganito yung itsura niya. So pasensya na sa mga damit na nakasabit kasi naglaba kami pero hindi natuyo. Kaya nilalagay namin dyan. So ito nga pala yung mga halaman ni partner. So mahilig siya sa halaman, plantito. Ayan, tingnan natin may ginagawa siya dun eh. Ito nga pala yung loob ng munting bahay namin. So medyo makalat kasi totoong buhay lang naman pinapakita ko. Hindi muna kailangan maglinis para ipakita sa video na malinis. So ito talaga kami. So siyempre lilinisin din namin yan. Ayan. Konting naipundar. Mesa na makalat. Maliit lang yung bahay namin pero at least sarili namin at hindi kami humingi ng tulong sa ibang tao para ipagawa to. Kumbaga, sariling sikap po namin. Yan, yung mga Durabox na taon na rin ang itinagal. Lalo na to, siguro mga nasa 10 years, mahigit na to. Yan, mga konting skincare. <laughs> Yan, mga pera na iniipon namin just in case of emergency or may travel-travel. Ayan, hiwa-hiwalay siya. May sarili siyang ano, for maintenance. Ito for emergency purposes. Ito panggala, kung saan-saan. So ito nga pala si partner, oh, na busy na naman sa halaman niya. <laughs> Ayan, nilagay niya yung mga halaman. Nilagay niya yung mga halaman niya dyan, dito sa loob ng bahay. Ayan.
Mahilig kasi sa halaman to eh. Ako meron pala ako dun sa likod. Nagtatanong ba kami, kamo? Oh. <laughs> Hindi, kahit na ipapakita ko pa rin sa inyo. Kahit di kayo nagtatanong. Ito din yung paligid ng bahay. Ayan. So ako, mas mahilig ako sa gulay. So meron tayong ano dito, sili, pang sausawan, sibuyas. Ito kamatis na pagkinabangan ko na. Yan, may mga halaman pa siya dun, oh. Tapos ito, malunggay, mga maliliit na kalamansi na pinapalaki pa namin. Oh, ito. Yan, ito yung sa likod namin, masasabi kong likod kasi hindi naman namin masyadong ginagamit. So may lalagay yan.
Doon.
Sa loob din?
Oo.
Saan dun? Ay, si Mochi nga pala. Ayan.
Nakauwi na pala si Mochi.
Ayan. Ang original naming alaga. Eh?
Makulit kami si Mochi.
Kakabigay ko lang ng pagkain sa'yo eh. Eh, ang pangit nyo. Pangit-pangit oh. Ano pangalan ng halaman na yan?
Heart of Jesus.
Heart of Jesus. Ayan, ang sabi daw nila, swerte yan. Kaya siyempre, pasok natin ang swerte sa bahay. Ay, hindi ba matutumba dyan yan?
Hindi. Ang bigat na yan.
Para?
Oh. <laughs>
Heart of Jesus daw ang pangalan ng halaman na yan.
Apat lang pala, no?
Apat?
Hmm.
Ah, lima yan eh.
Apat naman.
Baka nadoble yung sa ano, yung sa mga naunang dinikit mo.
Wala.
Hayaan mo na. Alam nyo ba, itong motor na to, 6 years na sa akin, katas ng ano to, katas ng hospital nung nagtatrabaho pa ako.
So ayan, meron na din po tayong naipundar na kotse. Second hand lang po yan. Pero at least po pinagpapaguran natin. Hindi pa po tapos yan. Ang ginawa ko po dyan ay binayaran ko siya ng buo. And then, I mean, nag-advance po muna ako sa credit card ng pera. Ano kasi ito eh, 200K. Tapos nag-advance po ako sa credit card. Tapos hinuhulugan ko po siya ng 3 taon. So, sa awa ng Diyos, nakakahulog naman po at wala pang delay so far. At sana matapos na to. Sorry nakatakip siya, no? Pero soon, papakita ko to sa inyo. Ayan. Ayan po yung simpleng bahay namin. Dalawa lang po kami dito. Ito po yung sa labas. Ayan. Hindi naman po siya, hindi naman po ano to eh. Hindi naman po, wala po kami sa subdivision. Ayan. So, pasensya na po, no? Bago lang po. Ito lang po muna ang maibabahagi ko sa inyo. Sa katulad nga po ng sinabi ko, hindi naman kami talented para magpakita ng kakaiba sa inyo at maaliw kayo. At sana po ay kahit sinasayang ko ang minuto or oras ng buhay nyo ay sana po ay magustuhan nyo po. So hanggang dito na lang po muna. At kita-kita po ulit sa susunod na video. Thank you!